Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Second day natin ngayon dito sa Vigan. And ang plano namin ay pumunta ng Baluarte Zoo. Dahil kahapon pa po excited ang mga kasama ko. And of course, si Sylvio guys, excited makakita ng iba't ibang mga animals doon. And talagang pinlano na po namin to before pa kami umalis ng Manila. So sobrang exciting to for Sylvio. And tingnan natin kung ano po yung mga bago ngayon sa Baluarte Zoo. Dahil ang last punta ko doon ay parang twenty sixteen or twenty eighteen. So samahan niyo kami guys! Let's go to Baluarte Zoo! Hi guys! Hello! Hi babe! We're going na to... Hindi Manila babe, di ba? <laughs> We're going to Baluarte. Pinakita ko kay Sylvio guys. Pinakita ko sa kanya sa mga pictures yung mga makikita dun sa Baluarte. Nakita niya yung mga giraffe and yung lion. Papakita natin yung white lion sa kanila, kila Sylvio. Parang sleepy ang kuya ko. Parang excited din ako babe sa ano, sa zoo. <laughs> Baby Sylvia namin nakatulog na kanina pa after maligo. So sila Sisi may nandun sa likod guys. Enjoy natin today.
Saan yung gorilla, kuya? Saan yung gorilla? Wala isang panipit? Paano yung gorilla? Ang pogi naman ng gorilla na to.
Camel? Oh, I love camel. <laughs> Kuya Sylvio, let's go kuya. Dali, may camel dun oh. So ang ating first stop guys. Asa si Kuya Sylvio? Ito pala si Kuya Sylvio. Ang first stop natin ay camel. Kuya, look oh, may camel oh. There, oh, there. Ate, pwede pa kainin yan? Kasi may dala akong kinuha. <laughs> Brown rice, kasi baka diet siya. Kayo baka naman, daliri mo yung makain niya, ha? Wow! Kuya, nagte-thank you yung camel sa'yo kasi po binigyan mo siya ng food niya.
Magkano yan, kuya?
Slowly lang, slowly, kasi hungry siya, hungry. Oh, go, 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 go. Kuya, paano mo malalaman kung busog na sila?
Ah, wala kabusugan yung mga yan, ma'am. Parang kambing lang yan, no?
Totoo? Ah, talaga?
Habang kumakain sila, nagpupupo din ang Yes po, tama po.
Basta hanggat meron kang iaabot? Kalma lang naman, dali lang. Marami pa, dahan-dahan lang.
Okay lang para sa kanila to, ma'am. Hindi po, sir, ito busugan.
Anong name nito, kuya?
Oh.
Ito po nasa gitna si Precious, ma'am.
Si Precious.
Buds. At saka yung isa po, sa si Cynthia po yung nandun.
Si Precious yung nasa gitna.
Po, yan.
Itong nasa gilid. Ito, to, to.
Buds po, Buds.
Si Buds. Ay, Buds. Si Buds, si Precious, and si Cynthia. Taray ng pangalan. Parang mga marites lang sa Maynila yun.
Oy, Cynthia, kakain na!
Ha?
Cynthia, halika na. <laughs> Matanda na sila, kuya. Kambing! Baby pa yan, no?
Yes po, ito po si Roxy.
Ah, si Roxy.
Yes po. Nahawakan natin po siya, ma'am.
Hi, Roxy.
Tsaka mabait po siya.
Kuya Sylvio, si Roxy, oh. Si Roxy, goat siya, goat.
Hold to Maria, hold.
Taray ni Roxy, bagong, ba, bagong butas, parang si Sylvia, kakahikaw lang. Ang bait naman ni Roxy, Kuya Sylvio. Three months lang siya. Tinan mo, bago lang, ano daw butas si Sylvia. Three days.
Bago pa lang. Bago pa lang ba, kuya?
Hindi sa kanya. <laughs> Sa kanya daw si Sylvia. Bago pa lang pala. <laughs> Bago pa. Three days lang to, kuya. <laughs> Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Mamaya na.
Marami pa tayong magiging ano, stopover dito. Mamaya dadaan tayo doon. Halika, be. Asa na?
Ay, go na, go na, go na.
Halika, be. Saan tayo pupunta ngayon, guys? Ah, sa Safari Gallery. Yung may malaking elephant?
Yes po, ma'am.
Okay, okay.
Ipo, ganun. Bale kung sino po yung mas makukulay po tsaka mas mahaba po yung buntot, sila po yung lalaki. O, kaya saka lang po nila binubuka po yung buntot po nila pag nangahakit po sila ng babae.
Oo. Pag ang liligaw.
Wow! Ay, ganun pala yun?
Yes po, ma'am.
Ino-open nila yung kanilang buntot kapag nangaakit sila ng babaeng peacock.
Yes po.
Di ba sisi sa The Farm? Pag umaga, lagi tayo nakakita nag-open sila ng ganon. Ay! Ba? Parang sabi ng isang peacock, si familiar to ah. Kaya umi si Ate Erin nakita niya eh.
Bengala chick.
Bengala chicken?
Yes po.
Ah, chicken yan?
Yes po. Isa po sila sa matatapang po na manok, ma'am. Nangahabol po yung mga yan.
Ah, so yan pala yung klase ng manok, babe, na ano, yung hahabulin ka kahit saan ka pumunta.
Ah, yes po.
Sila yun, mga Bengala chicken.
Matatapang po yan. Susunod naman po dito yung mga pampo.
Pampu!
Yes po, pampulutan po.
<laughs> Hoy, gra- grabe siya. Pampo. Hoy, grabe ka.
Sa right side po natin yung kasuari po. Ay, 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 nakakatakot din. Pangatlo po siya sa pinakamalaking ibon. Kagaya rin po siya ng ostrich po na hindi po nakakalipad.
Kuya, kuya, gaano karami ang animals dito sa Baluarte?
Ay, hindi na po namin mabilang, ma'am, kasi marami po.
Napakarami na, no?
Ayan po yung museum po.
Ito na yung museum, guys!
Ayan na.
Takot nga ako, kuya.
Lion po.
Ninenervyos na nga ako eh.
But,
Dati, babe, nagpicture kami dyan. Takot ako talaga. Hindi ko... Parang kailangan pag-hawakan ko siya malayo.
Ang leon yan?
Oo, oh, lion yan, lion yan, babe.
Okay na.
Lion yan. Nakikita niya yan lagi sa books lang, tsaka sa ano, sa T V. Tatakot ako. Baka biglang tumakbo sa loob. Tapos sumakay siya sa leeg ng lion. Anong pangalan ng lion, ate? Ah, si King.
Takot nga ako, be.
Mabait yan, ma'am.
Eh, anong mga dapat ba, anong ay, ay, dapat gaw, bawal?
Pwede mo pang i-hug kung gusto.
Hindi bawal sumigaw, ganon. Pero di naman ako sisigaw. Baka lang maano, seryoso ka, be, ha?
Mabait yan, ma'am. Hindi ka makakasigaw.
Yung totoo, ha? Seryoso. <laughs> Babe, takot ako. Babe, natatakot kasi ako, babe.
Ito.
Babe, wag na, babe. Dito na lang tayo.
Tama. Ako papapicture ako. Ayaw niyo. Dalawa kami ni Sylvia.
Huwag na, babe. Takot nga ako, eh.
Dalawa. Ikaw, tara na, mabilis lang.
Nakatikim dito, eh.
Hindi, tara. Mabilis lang.
Babe, mabait sila. So, may nanginginig ako. Hi, King! <laughs> Thank you, ha. Hindi ka takot kay King? Hindi.
Ben, meron daw doon mas maliit.
Sino naman yun? Ito si King.
Snow tiger mo.
Bye! Thank you! Kaya Sylvia, picture tayo kay Snow. Gusto mo?
Hindi, okay lang.
Okay lang, kuya. Kuya, sabi ni kuya, hawakan mo po. Kuya, ikaw humawak. <laughs> Joke lang, kuya.
Peace, peace.
Thank you, kuya, ha. Bye, Snowy! Inaantok si Snowy. Sabi ni kuya kanina, pa inaayos ni kuya yung mukha ni Snowy. Sabi, eh, bigla, gumagano. Huwag mo nang galawin, kuya. Tapos sabi niya, ma'am, hawakan niyo po. Kuya, ikaw na muna humawak. Takot talaga ako, be. As, as in, guys, medyo mahina talaga ako sa mga ganyan pagdating sa mga lion, yung, me, yung mga medyo wild na animals talaga. Ewan ko ba, takot talaga ako. Pero kung ganyan naman na may mga nagbabantay, medyo kaya naman. So, ngayon guys, papasok tayo dito sa Safari Gallery. So, ang makikita daw natin sa loob, mga katwinkle, yung mga nahunt ni Sir Chavit na mga animals, then na na-preserve na. So, tignan natin.
Chavit po na iba't ibang hayop sa iba't ibang bansa po, ma'am.
Wow! Actually, nakapunta na ako dito pero nagugulat pa rin ako pag nakikita ko siya. Kasi guys, di ba si Sir Chavit, hobby niya talaga ang pag-hunt ng mga ano, ng mga animals. Sa pagkakaalam ko ah, parang rest house niya to. Kasi di, di ba dito rin yung house niya talaga? So sa sobrang hilig niya sa pag-hunt ng mga animals, ginawa siyang zoo para ma-open din sa public. Kuya, tingnan mo yung mga deer, oh. Ang gaganda ng mga deer. Ayun oh, nasa wall, oh.
Snake ko.
Uy! Uy! <laughs> Uy, ba't may... Kuya, nagugulat naman ako sa'yo. Anong name mo?
Richmond po.
Richmond? Siya, anong name niya?
Angela.
Ang ay, sorry, Angela. <laughs> Angela, Angeline. <laughs> Angela meet Angeline. Hi, Angela. Anong ahas yan, kuya? Anong snake siya?
Albino Burmese Python.
Ayoko, be. Ikaw, be, gusto mo?
Gusto mo? Sige.
Hindi naman siya maano, kuya.
Hindi. Di ba sir mabait sir?
Ay, mabait naman eh. Ay, si, si kuya pala. Sorry. Kuya, wag mo nang takot ako.
Kaka-, nakakaano talaga yung balat nila, no? Yung skin nila, no? Pagka ganyan, kuya, alam mo na rin kung kailan sila magpapalit ng balat nila. Kuya.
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 Ma'am.
Tawag ka ni mama. <laughs> Alam mo rin kung kailan sila magpapalit ng skin.
After fifteen days po, ma'am.
Ah, saglit lang pala, no? Almost two weeks lang, babe. Justine, paano na-preserve yung mga animals na ganito?
Ito po ay preserve ni Sir Chavit.
Yun na yun. Be, alam ko. <laughs> Justin, alam ko. Sabi ko, paano na-preserve yung mga ganitong animals? Pineserve po ni Sir Chavit. Tapos,
Taxidermy po lahat ng ito, ma'am. Yes, ma'am.
ano yung taxidermy?
Bale, pinatuyo pong balat, ma'am. Ah, bale yung mga sa loob ng ano nila, ma'am, is fiberglass.
Paano ginagawa yun? Ah, so yung nasa loob ng body nila yan mismo, fiberglass na. O para korte pa din silang animals na ganyan. So bali yung skin lang talaga yung pinakatotoo.
Sa Pilipinas yan.
Pero ang dami, no? Halos mga deer talaga yung nasa wall. Ayan, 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 si Ate. Ate, ano na yung mo, te?
Ah, Veron po, ma'am.
Ah, si Ate Veron. Babe, si Ate Veron. Tatay kasi namin Vernon. <laughs> So si Ate Veron, guys. Kasi gusto kong malaman, Ate Veron, paano na-preserve yung mga animals dito sa ano, Safari Gallery?
Preserve, ma'am, na linagyan ng panggamit ng tao po. Yan, ma'am, para yes po, ma'am.
Ag same lang. Tapos, ang sabi kasi ni Justin, bali yung pinaka-skin lang ng animals, yung ito yung nakikita natin ngayon, then yung nasa loob ng pinaka-body nila ay fiberglass.
Yes po. Opo. Yes po, ma'am.
So, saan yung ginawa?
Doon po sa iba-ibang bansa po, ma'am.
Kung saan din sila na-hunt?
Yes po, ma'am.
Ah, okay. Yung Russian moose, guys, ayan o. Siya yung pinaka-latest na nadala pala dito sa Safari Gallery. twenty nineteen, so before nga mag-pandemic. Kasi ito talaga yung makikita mo agad yung elepante. Tingnan pa natin yung iba doon. Yung mga nakalagay sa wall, mga name nila yan?
Yes po, ma'am.
Mga pangalan nila?
Yes, ma'am.
Ayan, mga Kudu, si Ella, Eland, Eland, Red Heart, ano to? Red Heart Beast. Kung titignan nyo sila, parang totoo pa rin, ano? Yung parang naka-freeze lang silang gano'n, no? Pero kala mo anytime gagalaw. <laughs> May napanood ako dati, may museum something na palabas. Animal at the Museum ba yun? Parang gano'n.
Night at the Museum, yung paggabi gumagalaw sila.
Night at the Museum. Yung pag twelve midnight, gumagalaw silang lahat. Ito, check natin tong puti na to.
So, nakuha silang ganyan yung reaction.
Hindi, baka naman inano na lang yan. Kasi diba, since fiberglass na yung nasa loob ng katawan nila. Ay, dyan pala si Sir Chavit. O M G, nandiyan pala si Sir Chavit. Mag-hello tayo, guys. Ano sasabihin ko? Pakilala ko yung ano, family ko. Ayun si Sir Chavit, O M G. Babe, Sir Chavit, halika dali.
Nasaan?
Ay, Sir Chavit. Hi, Sir Chavit. Kamusta, kamusta po kayo? <laughs> Ikaw naman talaga, Sir Chavit. Hindi ka na mabiro eh. <laughs> Sir Chavit, asawa ko si Nonrev, oh. Ay. <laughs> Sabi ni Nonrev, saan? Hindi alam na ano lang. Wait lang, tignan natin mo itong malaki na to. Ang laki pala ng polar bear.
Laki yan.
Ang laki nga pala ng polar bear. Kahit tanggalin mo itong pinapatungan niya. Kuya Luke, oh, may polar bear, oh. Ang saya, ang saya naman.
Saan polar bear?
Makabalik dito.
Saan yung hippopotamus? Saan yung hippo?
Ah, yun ang hippopotamus.
Ayan.
Kuya, gusto mo hawakan yung snake, kuya?
Hawakan mo, ma'am.
Touch lang. Wow, nakahawak na ng snake si Sylvio. Hi! Kuya, ang name niya Angela. Hi, Angela.
Sa right side po natin yung plain zebra po.
Hi, zebra!
Zebra, zebra, zebra.
Ang ina, kuya, oh.
Si Sylvia sa akin nakatingin.
Tatawagin ni kuya.
Zebra! Ito po, kung gusto niyo pong i-picture.
Ka na, kuya. Babay ka na.
Dito naman po yung mga Bengal tiger po.
Tiger!
Yes po, may white tiger din po sa taas. Okay po, pwede po tayong bumaba para mas malapitan po natin sila doon. Hawakan mo, ma'am.
Huwag kang maingay. Kinakabahan na nga ako eh.
Yakapin mo lang dyan, ma'am. Pwede po. Yan. Yan po nag-stay yung mga Miss Universe noong two thousand seventeen po. Sa right side po natin yung mga breeder po ng ostrich. Bale kung sino po yung mas maitim po yung balahibo tsaka naka-lipstick po, sila po yung lalaki. O kagaya po nung nasa gitna po.
Baliktad, parang yung kanina, parang
Yes.
Ah, sino yung mas mukhang naka-makeup?
peacock.
Sino yung lalaki?
Lalaki.
Ay, ang ganda ng car. Sino ba, kuya? Wow!
Shuttle.
Hi guys! Katatapos lang ng aming tour dito sa Baluarte ah, Zoo. Medyo umiinit na kasi guys, kaya tinapos na rin namin yung pagpapasyal. Anyway, nakita nyo naman mga katwinkle, di ba, kung gaano talaga na-amaze si Sylvio sa mga nakita niya kasi talagang mahilig siya sa mga animals at alam niya yung mga pangalan ng animals. And yung mga hindi niya alam, first time niyang makita dito. So, thank you. Maraming maraming salamat po sa nag-assist din sa amin, si Kuya Kelvin, yung aming tour guide. Kaya dito po sa Baluarte Zoo, sa Vigan, maraming maraming salamat po. Thank you very much. And natutuwa ako talaga na naka, nakapag-establish talaga si Sir Chavit ng ganito para sa mga bata. Babalik tayo next time. Thank you everybody and see you soon guys.